Hindi tayo makakalabas dyan eh.
Ay, sorry, sorry. Napakababa ng tama.
Baka po sila Yuri. Pupunta ka na din. Ay, ka na din.
So yun mga kabaro and friends, <laughs> pasensya na po kayo at medyo na nagkaroon po ako ng konting problema sa katawan ko. Ang dami ko pong nainom kasi, di ba syempre tradisyon po yan ng ating piyesta ng Angono na napainom ako ng alak. Sunod-sunod po halos eh. Hello po guys, hello po.
Hi vlog, welcome to my guys.
Ay, ay, ano yun? <laughs> Titi. <laughs> Natawa. <laughs> Hello po. So maya-maya mga kabaro and friends, meron tayong basaan na magaganap sa pagoda dito sa may San Vicente, Wawa. So halos binabaha na nga po yung lugar ng Wawa, pero tuloy-tuloy pa rin po tayo. So ang dami na nga pong tao dito guys sa bayan. So nakikita po natin dito sa may Angono Palengke. Marami na pong dumadaan dito na motor. So tuloy-tuloy pa rin po yung basaan natin. Pasensya na po kayo guys sa akin dahil ang dami ng alak sa katawan ko eh. Pero kaya, kaya pa rin pigilin kasi tradisyon pa rin ng pista yan eh. <laughs> Muli binabati pa rin po namin kayo ng maligayang araw ng kapistahan ng San Clemente.
Happy birthday!
Happy birthday po. <laughs>
Birthday ko ngayon niya, sabi mo, happy birthday Barry Fran.
Ano?
Birthday ko ngayon eh.
Happy birthday sa iyo.
Barry Fran.
Ayan, Fran. Birthday niya ngayon, di niyo ba isa-shoutout?
Ay, tutok mo sa akin. Birthday ko ngayon, pangalan ko Barry Fran.
Ayun, yes. Si Paring Brand daw. Happy birthday sa iyo. Happy fiesta na, happy birthday pa. <laughs> Thank you, thank you, thank you. So yun mga kabaro and friends, <laughs> pasensya na po kayo sa akin. Kasi pag nakakainom tayo kasi isipin natin, emotional tayo eh. Umiiyak tayo eh. Siguro sa tindi ng lungkot ng buhay natin, gawin natin ano yung sarili natin. So, Hello po. Happy Fiesta po sa inyo, guys. Ace.
Yeah, magiging sikat na kami niyan.
Oo naman, syempre. Kayo pa ba? Kabaro and Friends po ako sa Facebook. Kabaro and Friends. Makikita namin kayo dun maya-maya. Ace. <laughs> Eh. So, yan nga po maya-maya. Magkakaroon tayo ng iba pa mga programa. So, eto nakita po natin yung mga calendars activity ng bayan ng Angono. So, yung November 28, relax lang tayo dyan. Eh, ayoko nang isipin yan guys eh. Baka mamaya mahirapan lang tayo. Anyway, tuloy-tuloy tayo. Hello po. Thank you po, thank you po. Thank you sa pabasbas. Nawala yung tama ng alak. <laughs> Thank you. Pakibasbas na po lahat ng mga gustong may tubig. <laughs> Bumbero. Hindi, fireman, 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 fireman. Ay, ko. Bumbero. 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 Bumbero! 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 Ace! Lace! Bumbero! Ay! Ace! Bumbero!
Ah, ito, bumbero, bumbero, bumbero. Eh, sabihin niyo, bumbero, bumbero, bumbero. Sabihin niyo, bumbero. Ace. Lace. Sabihin niyo, bumbero. Bumbero. Sabihin niyo ulit, bumbero, bumbero. Lace. <laughs> Ah, di ba? Nabasbasan na kayo ng MD, ah. Sabihin niyo, bumbero kasi. Go. Bumbero. Bumbero. Ulit.
Bombero!
Yeah. Alright. Oh, yes. Yes. Alright. Yes. Yes. Oh! <laughs> Oh, babasbasan daw, babasbas, pabasbas daw, pabasbas. Bumbero daw. Lace. Boy. <laughs> Ganyan kasaya talaga eh. Bumbero, bumbero. Ayan, sigaw nyo, bumbero. Bumbero. Eh, sigaw nyo. Para may basbas kayo nila, oh. <laughs> Mula po yan sa Angono MDRRMO. Bumbero, sige na. Bumbero! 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 Diba? Mababasa ka rin. <laughs> Ayan, no? Lace! Ay, sorry, sorry, mga. So yun, mga kabaro and friends, nakakawala ng tama ng alak. Gamit ang bumbero. Bumbero! Grabe guys, bumbero lang ang sasabihin mo, babasain talaga kayo eh. Kasi kailangan nyo ng basbas galing sa bumbero. Ulit. Sigaw nyo, bumbero! Bumbero! Isigaw nyo sa rally, bumbero! Bumbero! Kilos kontra korupsyon! Bumbero! Bumbero! Kilos kontra korupsyon! Eh, sorry, sorry kuya. Kilos kontra korupsyon! Hey! Bumbero! Kilos kontra korupsyon! <laughs> Mga ano? Si MAKABARO Channel. Hey. Isigaw niyo sa buong Pilipinas, Bumbero! <laughs> Viva San Clemente! Viva! Hindi Viva Max, ha? Viva Max! Ace! Ace! Isigaw niyo sa buong Pilipinas, Bumbero! Ay, ay, ay. So yun, nakikita natin mga kabaro and friends, grabe ang saya dito. Eh, bilang komunidad dito sa Angono, makisama tayo, guys. Dahil piyesta na nga to, minsan na nga lang to sa isang taon eh. Hindi pa natin pagbibigyan ng bawat sambayanan. Tubig, tubig.
Tubig, tubig! Water, water!
Eto, sino ang gusto niyong pabagsakin? Zaldy Co! <laughs> Lay, sino ang gusto niyong pabagsakin sa halalan? Ano ito?
35 isa.
Ay, <laughs> nagbibenta ka pala. Okay na ako. Thank you, thank you, thank you. Salamat sa alok. Okay. Wala tayong dalawa na. So anyway guys, makikita natin yung mga kaganapan. Hello po. Ito yung mga sa Kabaro and Friends at MAKABARO Channel.
Saan yan?
Lace po, Lace. Medyo naka... <laughs> Hello po. Happy Fiesta po sa mga taga Angono Palengke. Hello po. Mahaba-haba yung video natin ngayong araw kasi minsan na lang po sa isang taon to eh. Shout out po sa inyo guys. Oh, ito may bombero tayo. Gusto nating magpabasbas sa kanila. Basain na natin ang bawat isa. Thank you guys at nawala yung aking tama sa alak. Eh, kailangan nating uminom eh.
Mga kasama natin.
Pero anyway guys, salamat pa rin po sa bayan ng Angono at lagi nating babatiin ng maligayang araw ng kapistahan. Viva San Clemente! Viva! At syempre, Happy Higantes Festival, Comite de Festejos. Ace! Isang masayang araw po ng linggo. Happy weekend po sa inyo guys, mga kabaro and friends. So nagtitipon-tipon na po ang bawat mamamayan dito sa bayan ng Angono. So ito po si MAKABARO Channel, ang inyong lingkod, nag-uulat po dito sa bayan ng Angono. So si MAKABARO Channel po, uli, maya-maya, meron pa tayong ibang latest update.